For today's vlog, salamat nga pala sa mga taong nagtiwala at mga customer natin kay Agribank Repo Motorcycle Unit. Salamat po sa mga nakausap ko sa field, like uh, din ganun din sa mga nagtiwala sa akin sa online, sa marketplace. Lahat ng nakapag-release, shout out po sa inyo ang lahat. So this vlog is for you. Maraming maraming salamat po sa mga uh, taong uh, naging part ng aking uh, uh, experience dito sa uh, Repo House, uh, Calapan Branch bilang isang F R uh, reseller. Salamat po sa mga taong nagtiwala at uh, patuloy pa magtitiwala sa akin para maka-avail ng kanilang uh, mga pangarap na uh, motorsiklo. So shout out po kay uh, uh, sa inyong lahat at uh, kay hindi ko na po maisa-isa dito sa aking vlog na to. So andito na lang po, panoorin nyo na lang po kung sino-sino po yung uh, nagpasama dito sa vlog na to. So thank you rin po sa oras nyo at uh, uh, kayo po ay mga, mga madadaling kausap. So ayan, kaya po tayo nakapag-avail agad ng uh, ating uh, pangarap na motor. So kung bago ka lang sa YouTube channel ko, din naghahanap ka ng mga murang motorsiklo for installment at hindi kaya ng brand new, andito lang po ako si Mark uh, Rellama from Agribank uh, F R Reseller. So wag po kayong mahihiyang uh, mag-comment dyan sa comment section, then magpa-assist po kayo sa akin. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe para laging updated ka sa mga susunod nating video. Salamat.